Sa halos 18 taon ko sa showbiz bilang aktres at singer, marami-rami na rin ang challenges na aking nagawa at nalampasan. Mapabida,
Salamat po at ligtas kayo.
kontrabida,
Napabagsak niyo man ang Sapiro, ngunit hindi niyo maaangkin ang Lireo.
pati nga bida kontrabida, wala akong inurungan. Pero alam niyo ba, may bago akong challenge na hinaharap ngayon. Ang pagiging isang businesswoman. O, di ba? Ako si Grazilda, Pirena, Althea, Liway at Contessa. Ako rin si Glaiza De Castro at ito ang aking TunayNaBuhay.
Ilang buwan matapos ang kanyang hit afternoon prime series na Contessa, si Glaiza De Castro, dito na raw makikita sa kanyang second home sa Baler, Aurora.
Well, last year, mga 2018, nung nagsimula akong magpunta dito, at simula noon, naging madalas ang pagbisita ko. Nung nagsimula akong mag-surf, parang naisip ko na ito yung isa sa mga lugar na friendly para sa mga nag-uumpisang mag-surf.
Bukod sa beach, isinama rin kami ni Glaiza sa waterfalls na ito.
So, nandito tayo ngayon sa Caunayan Falls sa may El Pimentel. Actually, <laughs> first time ko dito. Mas madalas akong magpunta sa Mother Falls. Medyo malapit lang from here. Ayun, isa sa mga ginagawa ko ay namamasyal ako at nagbababad ako ng paa ko sa tubig. Perfect siya kasi ang init ng panahon sa atin. So yung tubig, malamig, sobrang nakaka-refresh siya. Minsan naman, katulad ngayon, pumupunta lang ako para pakinggan yung agos ng tubig, magmuni-muni. Ayun, parang ang sarap, ang sarap kasi na minsan ma-detach dun sa city life.
Ito na raw kasi ang chance niya na magkaroon ng probinsya dahil sa Valenzuela City na siya lumaki.
As I was growing up, medyo nawawala yung ganong factor, yung pagka-rural ng area, mas marami ng bahay na tinatayo sa amin. Nung pumunta kami dito sa Baler, parang na-miss ko yung kabataan ko nung nakakapaglaro kami tuwing hapon, yung tahimik lang talaga <laughs> na lugar at yung simpleng pamumuhay.
Tuwing nasa Baler, isa raw sa mga paboritong puntahan ni Glaiza ay dito sa Sabang Beach dahil sa kanyang bagong kinahihiligan, ang surfing.
Dito ako natuto, pero ngayon hindi ako makapag-surf dahil medyo malakas yung alon. Hindi advisable na mag-surf. Actually, okay lang na malakas yung alon, basta wag lang malakas yung hangin. Pero ngayon pa na timing na ganito yung kondisyon. So, hoping ako na magbago pa siya in the next days, pero in the following days. Pero let's see. Pwede naman kasi akong, kung kunwari walang surf, pwede akong tumakbo dito. Actually, may mga times na gumigising ako ng maaga para mag-jog, sunrise jog. Tapos, minsan kapag ka nakakapag-invite ako ng mga coach ko dito, dito kami nagtitrain.
Kung wala sa beach, dito naman makikita si Glaiza sa kanilang travel agency sa Manila.
Hi!
Hi, Glaiza!
Hello!
Ang ganda-ganda ng...
Hello!
Wow, ibang mundo ni Glaiza De Castro.
<laughs> Yes, salamat sa pagpunta at pagbisita <laughs> sa amin.
Oo nga, eh natatagpuan ka sa tabi ng dagat. Ngayon naman, travel agency.
<laughs> 2 years na.
Matagal na ba to?
Actually, magta 3 years na sa March this year.
2 years. Yes. Oo.
At, well, sinimulan namin siya dahil nga mahilig ako mag-travel. Tapos sinuggest ng ate ko na bakit hindi tayo mag-travel agency?
Ah. Hindi, Glaiza, ibida mo nga sa amin, gaano ka ba talaga ka-hands-on when it comes to traveling?
Yeah. Ako kasi lahat eh. Ako lahat nag-aasikaso eh.
Ganun ba? Oo.
From booking ng plane tickets, ng accommodation, ng activities. Gusto ko nakadetalye lahat.
Wow, yung itinerary.
Itinerary, ako talaga nag-aasikaso.
So, hilig mo kaya...
I even go to the embassy para sa mga visa. <laughs>
Wow! Ngayon naman, di mo na ginagawa yan.
Ngayon hindi na. Kaya may travel agency na ako.
Kaya nag-isip ka ng Galura Travel, ayan.
<laughs>
So, domestic flights, domestic international destinations, you do that.
International, yes.
Ang galing naman. Sa ilang dekada ni Glaiza De Castro sa showbiz, ito raw ang isa pa sa mga naipundar niya, ang bahay bakasyunang ito sa Baler Aurora na tinawag nilang Casa Galura.
Hello! Tuloy kayo sa aming bahay dito sa Baler. Nabili namin to during Contessa, so that was last year. Nung time na medyo naghahanap ako ng place na pwede ako mag-relax, pwede ako, at the same time, pwede akong mag-exercise, may mga activities.
Eto, hindi pa namin ito masyadong nagagamit kasi most of the time yung pagluluto dito sa loob. So, meron pang another kitchen dito na kumakain <laughs> ang tatay ko. <laughs>
Hi! Kain tayo!
Kain tayo. Si Jeka. Ayan, lagi kong kasama. At si Leo. Ayan, siya ang mga partners in crime namin dito.
May tatlong kwartong pwedeng i-rent sa Casa Galura. Bawat kwarto, inspired ang pangalan sa mga naging projects ni Glaiza sa showbiz.
Wala siyang iniisip kundi yung parating para sa amin, yung kapakanan namin, kung paano niya kami mabibigyan ng magandang buhay. Kaya yun, talagang sobra kaming proud sa kanya sa pagkakaroon ng isang anak na kagaya ni Glaiza.
Ang kwartong ito, ipinangalan sa titulo ng kanyang kanta na Sinta.
Idea to ng tatay ko na ipangalan na Sinta kasi ideal siya for couples or small family. Tapos kung gusto nyong magkape-kape lang dito muna, ganyan. Ganyan lang kayo, kwentuhan kayo about life.
Sa pagbisita ko kay Glaiza dito sa kanyang travel agency, ikinuwento niya sa akin na ang kanya palang hilig sa pagkanta ang siyang naging daan niya sa showbiz.
Yung kapatid ko yung may pakana <laughs> nun. Kasi siya talaga yung gusto mag-artista. Sabi niya, Sensei, may audition, tara punta tayo. Sabi ko, anong gagawin ko?
Yeah.
Sige, kanta na lang ako kasi may naghahanap din sila ng recording artist.
Yes. Uh-huh.
O since sino naman yung hinahanap nila, at feeling ko, yung strength ko, wow, yung strength ko nandun sa singing, ayun yung ginawa ko.
<clears throat> Oo. Minana raw ni Glaiza sa kanyang mga magulang ang hilig niya sa musika. Parehas raw itong mga entertainers noon.
Si nanay yung singer, tapos si tatay, pianista, gitarista, bahista, kahit na kung ano-ano ng instrumento ang tinugtog niya.
Yes. So meron kang childhood memory na sa bahay nagkakantahan kayo, tumutugtog sila?
Yes, yes. Every time, every time.
Oo.
Tapos,
Kumbaga jamming yung pamilya.
jamming, tapos even kapag kami mga malalaking gatherings kami, hindi mawawala yung ano eh, yung kantahan.
Oo. Double success nga ang nakamit ni Glaiza dahil bukod sa pagiging aktres, natupad din niya ang pangarap na maging isang recording artist.
No, but I can let you ask me why.
Katunayan, siya rin ang kumanta ng theme songs ng ilan sa mga pinagbidahan niyang drama series, gaya ng Till It's Time,
When you're around, can't let you look into my
Ang second room sa kanilang Casa Galura, ipinangalan naman sa kauna-unahang lead project ni Glaiza, ang Grazilda.
Ito ang Grazilda <laughs> room. At meron siyang 10 beds. Well, initially, ang idea namin dito is to, yung mga family members magkasya. Kasi nga, madami kami. Tapos every time na mag-outing kami, lagi kaming kinakapos pagdating sa space. So, ito, ideal to sa mga families, mga big families. Tapos, pwede pang may pull-up bed dito. Ayan, ganyan.
Kung yun ho ang napagdesisyonan niyo, tatanggapin ko ho.
Nasundan pa ang Grazilda ng ilang big projects gaya ng Amaya noong 2011.
Hindi mahalaga. Marami lang akong iniisip pagkat may pinagdaraanan ako ngayon.
Taong 2015 naman, pinuri ang pagganap ni Glaiza sa lesbian character na si Althea sa drama series na The Rich Man's Daughter.
Well, what can I say? Congratulations. Ako'y nababahala na sa iyo, Avria.
Siyempre pa, tumatak din si Glaiza bilang si Sang'gre Pirena sa remake ng Telefantasya na Encantadia noong 2016.
Hawak na natin ang lahat ng Caputo.
Sobrang professional niya. As in, siya yung tipong artista na hindi siya manghaharot, hindi siya mangkukulit on the set. Kasi super concentrated siya sa trabaho niya. Pero nung latter part ng Encantadia, na-gets ko na, kaya pala si Ate Glaiza, sobra siyang nag-internalize and tahimik. She's a good role model sa mga actors like me.
At noong 2018, nagtapos ang isa pa sa mga biggest project ni Glaiza, ang Contessa.
Hindi na pwedeng mabuo ulit ang pamilya natin. Pero pwede nating parusahan lahat ng mga taong nang-api at sumira sa atin.
Magaling, magaling si Glaiza. She gets into the character automatically. Tapos, very professional. She doesn't come to the set na hindi prepared. She always comes to the set na prepared.
Sana pala sinabi ko na noon ng dahilan. Di siguro nangyari to.
Hindi ko alam yung sinasabi mo.
Off-cam, si Glaiza is kabaliktaran nun. Kalog siya. In fact, mahilig nga siya sa mga K-pop na na-surprise ako kasi parang wala sa personality niya. Parang akala ko parang rock and roll siya, ganyan.
Ayan, dahil ang bunga ng paghihirap ni Contessa ay itong Casa Galura. <laughs> Pinangalanan ko yung room na to na Contessa.
Pero hindi lang TV projects ang pinagkaabalahan ni Glaiza. Naging suki rin siya ng maraming indie films kung saan lalong nahasa at napansin ang husay niya sa pag-arte.
Noong nakaraang taon, sa Cinemalaya Film Festival, umani ng awards ang pagganap ni Glaiza sa pelikulang Liway.
Ano ba kayo? Bakit kayo nanonood niyan?
Kasalanan ba namin na may bata dito?
Hindi ko rin na-expect na ganun nabigyan ng patotoo at justice ni Glaiza yung pagganap ng aking buhay. Napakaganda po, no? Kahit ako hindi makapaniwala at I'm really proud and honored na paano ito ginawa ni Glaiza.
I already know what to do.
Dahil tumatak talaga si Glaiza bilang isang bida kontrabida, inalam ko na rin kung ano nga ba ang teknik niya sa pag-arte. Paano naman ang facial expression? Sige nga, ano bang pinaka-importante sa isang kontrabida?
<laughs> Siguro, nagpapasalamat ako dahil malaki yung mata ko. At <laughs> kahit na hindi ako tumingin ng pailalim, kaya ko siyang paamuhin.
Parang maamo naman siya, oh. Okay.
<laughs> Pero kapag kailangan kong maging fierce, hindi na rin siya.
Sige nga. Nauutusan pala ang mata mo.
<laughs> Wala.
Fierce tayo ngayon.
Lalo na madismaya yung Diyos sa atin.
Tingnan nga natin kung papasa rin ako bilang si Contessa. O sige, Contessa eyes.
Okay, so yun yung tip.
So, iano ko lang na, hindi mo ako kaya, hindi mo ako kaya. Ano ha? Kailangan pala naka-heels ako nito.
Kahit na wala kang sinasabi, pero sa isip mo lang, yun yung binabanggit mo. Ayan, ganyan. Reaction lang, reaction. Yan, hold emotion. Yan, hold emotion. Okay.
Sakit sa panga, ha?
<laughs> Technique ko din na <laughs> kapag kailangan mong galit na galit ka na, pero sa sobrang galit mo, naiiyak ka na, hindi mo i-close yung mata mo.
Okay.
So, medyo naluluha-luha ka na, tas antayin mo na lang na tumulo yung luha. Ayan, nagluluha-luha na.
Kasi, <laughs> nainitan ako.
<laughs>
<laughs> May successful na career and business. Supportive na pamilya. At ngayon, may dumagdag pa raw na blessing kay Glaiza. Kailan dumating ang ano, you have someone right now, you are with someone na hindi Pinoy, ha?
Yes. Someone so far away.
Oo nga.
<laughs> Someone from so far away.
Ano bang lahi?
<laughs> Irish.
Sa Siargao daw unang nakilala ni Glaiza ang kanyang boyfriend na si David. Officially together na raw sila since September last year. Kwento niya, common interest daw ang kumuha ng atensyon niya.
May isang song siya na pinatugtog. Eh, hindi siya common eh. Tapos, isa yun sa mga kasama sa playlist ko ng mga all-time favorite songs ko.
Playlist mo?
So, ano siya, ang title niya, Loaded, ng Primal Scream. Tapos, sobrang nagulat lang ako na sino yung nagpapatugtog na yun? Kaninong music yun? Tapos yun, tinanong ko na siya na, anong ginagawa mo?
So, nag-start na yung conversation.
<laughs> Nag-start na yung conversation.
Oh.
Kahit long-distance relationship o LDR, ma-effort daw talaga si David.
Siya yung gumagawa din ng effort eh. Papadala siya ng card, padala siya ng flowers minsan, meron siyang old school na ako yung, ay gusto ko to.
Ba, old school. Oo.
Gusto ko tong ganito yung thought na may handwritten letter siya, na meron siyang mga kung ano-ano pang mga nilalagay, na first time ko, wow, high school.
Okay. Yes.
And
So ngayon, yung stage ngayon, you're just enjoying each other's company.
yes, and still getting to know each other.
Although long distance, no? Oo.
Kasi mas matagal yung hindi kami magkasama kaysa sa magkasama kami.
Hindi man naging mabilis at madali, unti-unti nang natutupad ang kanyang mga pangarap. Para kay Glaiza, anything worth having is worth waiting for. Anong aral ng TunayNaBuhay ni Glaiza De Castro?
May time para sa lahat. Minsan hindi natin na napapansin na nagwo-work yung mga bagay na gusto nating mangyari unti-unti. Whatever it is na pinapangarap mo o pinagpipray mong mangyari, mangyayari siya at the right time.
Ito na. Hanggang sa susunod na Miyerkules, ako po si Rhea Santos. Bawat karanasan, may mga aral na tumatatak sa ating mga puso at isipan. Sama-sama ulit tayo makibahagi sa mga kwentong personal, dito lang sa TunayNaBuhay.